Sa siya kano.
Isang video kay video ay sa ito rin imong video. Yung cellphone mo. Grabe ka paningkamot.
Mars!
Ang konti lang na chicken.
And now,
Kasi duwa ko rice, uy. Uy, isa lang. Isa lang sudan. Half lang, uy.
yung bars.
Judo Boher.
Grabe, grabe yung plato nila, guys. Sobrang mahal.
Lagi.
Antique.
What?
Okay lang, pipino ra ko.
Ah?
Dili.
It's akin tong apat, guys. Charot lang. Isa lang. Kulangin tayo. Dagdag tayo isa mamaya.
Yeah!
Ha?
Thank you.
Ha?
Ah, dira ko Ford be nang kuan sa na siya, naka nang murag bomba.
Ito sa manok, di ba?
Ka-tent kami, guys. Pero naka-air condition yung tent na, ay yung room namin. Di ba, bongga? With Gwen. My roommate. And of course, ang Maya ng bayan. <laughs> Danis.
Bongol.
Bungol ng bayan. Ayan si Jigjag. Ayan, di ba? May isa pang tent dito. Ayan, para sa ating couple of the year. Ah, di ba na-change yung araw namin? Pwede sunset, pwede sunrise, ang araw namin sa labas.
Isara sa sila duha be.
Isara sa sila duwa, be, ang couple, be. No, gusto namin sunset. Yung aura yan. Diba? Bongga yung ano namin dito. Busy man sila. Ayan. So, rest muna kami. And after this, we're going to start our party party. That's .ph. So, meron tayong sayawan at inuman later. See ya. Bye-bye.
Gabi wala.
Kain mo tayo.
Nasawa gabi.
Ano na, minyo na day ka?
Kain tayo. We have our long silog live.
Kami pamapasko na mo kabit si ko. Reza Gel. Ikaw may parion diri sin.
Father and Son, the Holy Spirit.
Sir about to receive and the foundation Christ our Lord. Amen.
Namaste.
Pwede mag-advise.
Go.
Guys, muning kahoy nga gitawag og alom. Ang iyang scientific name ani Aluminus sanawungos. Daghan kini siya makuha guys ng mga benefits sa atong lawas. Kani siya, kung nagkalibanga ka, imo na siya humulan sa isa ka baso nga tubig, imo ding imnon pati ang liso, muhuot man ni sa imong lubot, mo nang di na dayon ka magkalibanga.
Ah.
Kani pod siya, kung nagkalibanga ka, unya walay tubig, pwede siya iilo guys. Dayon, kita kani murag velvet siya, velvet. Oh, muna ipatak sa imong mata kung ipatak nimo siya sa imong mata kung malabo na ang imong mata, aron mas malabo pa gyud siya ha.
I-try daw.
Oh, dayon ang ugat ani tambal sa katol.
Paborito na.
Katol nga balitang ug uban pa. So ang iyang scientific name Alumnus nawungos.
Paborito na ni Mario.
Ako lang Rhea B2.
Hang? Nga. <laughs>
Okay. Nana sila oh. Ang bilis, di ba?
Hi Maring! I miss you!
Kung kay hindi siya mauban. Kay busy siya sa kakuan.
Ayan na si Milmar.
How many hours we did not see each other? Where is the bag?
La, Ma'am Shiji at Maring at Bati!
Absent na sa.
Absent na sad ka, Bati! Ginoo ko, Bati!
10,000 lagi ba? Sapa ang Britney.
O ba? Chada.
Kaana, bila ko siya. Happy birthday! Tara na, uwi na tayo. For picture purposes. Ay, naginamos!
Na, the favorite.
Pwede na siya.
Maghugas ng kamay. Atidap.
Charet! Tararara.
Chararira.
Sige na, kaya na.
Sila, uy.
Ha?
Ayaw na.
Ito, sumbagay mi.
Na may gloves!
Mas masarap yung kamay talaga.
Ayan na, gloves, guys.
Iba pa rin pagkamay.
Ah. Para wala na yung hugas-hugas.
Ano, nag-isip man.
Sa ato mo nakafocus.
Kano?
Anong duguan? Okay ra mga on me?
Pati.
Galing kayo.
Gwen, ano sa manana diya?
Sa B ko ha, sa letter B ko.
Ha? Bakit B?
Bayot.
Ay, fruits ko.
Ha?
Wala A. Sa letter A na takano kay Angel mo kunin mo.
Devil man ang naong oy. <laughs>
Meron niya hay.
Kain. Pareha tag plano <laughs> yun.
Da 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 da, let's eat. Okay na mo, di mo magaon.
Can I have a slice of mango, please?
I really like this.
No, bawal ako dyan. Sa
Unang English oh.
No, I don't want the seed part.
Yung nga na, unahan nga makapangkog ka sa van. Pwede ka kapangkog sa van.
Dating, sabi ni Mars busy busy, hinay-hinay daw po.
Uy,
Can I have a slice of watermelon, please?
May saging po.
Uy, ako katulog sa layo. Ako rin sa kumbang.
Amo ito ka nagpidpid butangan dito. Kamo upat.
Na, okay na kayo dito, oy.
Lote mo abay kay Ria oh kay
Ano na?
Luy kasi sila sa tulog kay nabay
May mga malita.
Baggage.
Baggage, yun malita.
Dili sad kay kung kulang bitaw. Luoy kay si Diva magsige siya tulog.
Oh ba?
Oh, nay ka nang akong tapad para dili kay ko malahos.
Kulang na alam, matulog kami dito. Sir, eh, mag-ano kami, Dumaguete kami.
Can I have some watermelon, please?
Hindi naman ang watermelon ug mangga. Uy.
Road trippers.
Hello po, road trippers.
Kasama ko si Ella nakaraan eh. Anong nag-ano siya, attend ng ano niya, event.
Bating.
Ikaw na ng makeup.
Gwen, sino ka dyan? Jennifer Holliday or Jennifer?
Jennifer.
Hi!
Ay, oh.
Kano, where did you put the...
Sexy naman ni Beyonce.
Parang ayoko mag-ano rito.
Parang Beyonce's father.
Parang ayoko magnihay. Kasi
Nihaya ko yun na boots.
ikaw na lang magnihay sa akin ng ano.
This is our room. This is our <laughs> mouth. And we can't stop.
Ay, close pala. Akala ko hindi.
Di,
One.
Diamond.
Marilyn Moreno.
Our girl's best friend.
Okay.
Sama ni, uy. Ginawa akong ano.
Hi, Ma'am Liz.
Ay, oh, ganahan ko, Gwen, kinasampungan ng kabugnaw.
Hi, my Tommy.
Fresh na fresh si Sunset. At ito naman si
Sunblock. Happy na. Ben, ano ba? Sabay kayo hindi.
Mauna na si Brenda, te.
Performer muna para makapahinga kay balag niya.
Maligo na ko, te.
Naliligo ka ba, Gwen?
Sahan. Ganahan.
Chada. Nalilito kami kanina sino si Penguin tsaka si Gwen Garci.
Diba?
Kasi may, hindi kasi nagkakalayo eh.
Dito naligo.
Ay, oh. Ganda naman ni Claudine Barreto sa pelikulang.
Grabe si nanay support.
Grabe kay Kanay. Nay Wait pala is here. Hi, Nay.
Hi, guys!
Our manager
Slash.
Slash Chorbanes.
Jowa mo na bunso, si nanay na si Atari.